Dear Kuya Rex, just call me Miguel, twenty-nine years old, isang seaman. At tulad ng maraming mga Pinoy na nagtatrabaho sa dagat, malayo sa pamilya at nakikipagbuno sa kalungkutan at pagsubok. May asawa at dalawang anak ako. Sila ang aking inspirasyon at dahilan kung bakit ko pinili ang propesyong ito. Kahit na nangangahulugan ito ng pagiging malayo sa kanila ng ilang buwan. Matagal ko nang gustong ilabas ang kwentong ito dahil hindi ko alam kung kanino pa ako magsabi. Wala akong mapagsabihan sa barko at hindi ko kayang sabihin sa asawa ko. Alam kong mali, alam kong kasalanan, pero nangyari na. Nadala ako sa tukso. Ang buhay sa barko ay hindi madali, Kuya Rex. Araw-araw pare-pareho ang routine. Gising ng alas kwatro ng umaga, trabaho sa deck, maintenance at pag-ayos ng mga kargamento. Pagod na pagod na ang katawan, pero minsan mas masakit sa kalungkutan kaysa sa pisikal na pagod. Sa gabi kapag tahimik na ang lahat at nang tanging naririnig mo lamang ay ang tunog ng hugong ng makina at alon. Doon pumapasok sa isip mo ang mga pangungulila. Miss na miss mo na ang mga anak mo, ang tunog ng kanilang tawanan, ang yakap ng asawa mo, pero wala kang magawa kundi tiisin. Dahil ito ang nakagisnan naming mga seaman, ang magpakabayani para sa pamilya. Simula nang sumampa ako sa barkong ito, naging maayos naman ang trabaho. Maganda ang kumpanya, mabait ang mga kasama, pero may isang bagay na hindi ko inaasahan. Si Andre, isang bagong crew member na sumampa, dalawang buwan lang ang nakakalipas. Matangkad, moreno, matikas ang katawan, maputi ang ngiti at may confidence sa kanyang kilos. Mula nung una napansin ko na agad siya. Nung una, hindi ko naman siya pinansin ng labis. Trabaho lang ang inaatupag ko. Pero parang sinasadya niya akong tuksuin. Madalas kapag katapusan na ng shift at pagod na ang lahat, magbibiruan siya sa kubyo. Madalas siyang magbihis sa harap ko. Dahan-dahan niyang huhubarin ang kanyang t-shirt, ipapagpag pa sa harap ko ang pawis niyang katawan. Minsan pagkatapos maligo, tatanggalin niya ang tuwalya niya sa loob ng cabin habang nakatalikod ako. Pero sigurado akong alam niyang nandoon ako. May mga pagkakataon pa na magkakasalubong kami sa maliit na hallway at sasadyain niyang dikitin ako. Hahawakan ng mariin ang balikat ko at magsasabing, "Ang init-init dito no, Miguel?" Hindi ko alam kung nagkataon lang o sadya niyang inaakit ako. Sa totoo lang, Kuya Rex, hindi ko alam kung dapat kong ikagalit o ikatuwa.
Habang tumatagal, parang may kung anong nabuhay sa loob ko. Tuwing magkatabi kami sa masikip na hallway ng barko, tuwing dadampian ng braso niya ang katawan ko, nakakaramdam ako ng libog. Minsan kapag nagkikita ang aming mga mata, may mabilis na kilig na naramdaman. Isang bagay na hindi ko inaasahan at hindi ko maiintindihan. Alam kong hindi dapat, pero bakit parang hinahanap-hanap ko ang pagkakataong iyon? Bakit kapag wala siya sa paligid, parang may kulang? Sa loob ng ilang buwan sa dagat, nagsimula akong makaramdam ng matinding lungkot at pananabik sa asawa ko. Miss na miss ko na siya. Ang yakap niya, ang halik niya, ang init ng katawan niya sa gabi. Lalo na kapag mahaba-haba ang biyahe at walang signal sa dagat. Doble ang bigat ng pakiramdam, pero kahit anong pilit kong pigilan ang sarili ko, kahit ilang beses kong ipagdasal na lumakas ang loob ko, hindi ko maikakailang may parte sa akin na natutukso na. Hindi mapigilan ang libog na unti-unting lumalamon sa akin. Parang apoy na nagsisimula sa maliit na ningas at habang pinapabayaan ay lumalaki. Hanggang sa isang gabi, hindi ko napigilan ang sarili ko, Kuya Rex. Isang Sabado, walang pasok kinabukasan. Kaya nag-decide ang ilan sa amin na mag-inuman sa cabin ni Andre. Uminom kami ng beer, kwentuhan, biruan, pero nang umalis na ang iba, kami na lang dalawang naiwan. Parehong may tama. Nakaboxer lang siya. Nakahiga sa kama habang hawak ang beer. Bigla siyang tumahimik. Tiningnan ako ng diretsyo at dahan-dahan siyang lumapit. Ramdam ko ang init ng katawan niya sa balat ko. Hindi ko alam kung sino ang unang gumalaw, pero bago ko pa maproseso sa isip ko, nakapatong na siya sa akin. Mainit ang hininga niya sa leeg ko. Mahigpit ang kapit ng kamay niya sa braso ko. Sinalubong ko ang bawat haplos niya, ang bawat galaw niya. Sa sandaling iyon, wala akong pakialam sa tama o mali. Ang alam ko lang ang sarap. Para akong naubusan ng kontrol at ang tanging nasa isip ko lang ay kung paano niya ako pinaramdam na buhay na buhay ang katawan ko. Paulit-ulit kaming nagtagpo sa mga sumunod na araw. Palihim, puno ng gigil at pagnanasa. Minsan sa kanyang cabin, minsan sa bodega, o kaya sa pinakamadilim na sulok ng deck kapag gabi na.
Hindi ko na pinigilan ang sarili ko. Parang adik na ako sa kanya. Sa kanyang haplos, sa kanyang ngiti, sa paraan ng pagtingin niya sa akin. Pero sa tuwing matatapos kami, bumabalik ang guilt. Lalo na kapag tumatawag ang asawa ko at naririnig ko ang boses ng aking mga anak. Paano ko haharapin ang asawa ko? Paano ko ipapakita sa kanya na ako pa rin ang lalaking pinakasalan niya? Paano ko i-explain sa kanya na habang siya'y nagtitiis at naghihintay sa amin, ako'y nagpapaligaya sa iba? Kuya Rex, hindi ko alam kung paano ko ibabaon sa limot ang nangyari. Paano ko lalabanan ang isang bagay na hindi ko dapat ginusto? Pero hindi ko rin kayang pigilan. Alam kong kailangan kong magdesisyon. Itigil ito at harapin ang konsensya o ituloy at masira ang pamilyang pinaghirapan kong buuin. Ano sa tingin mo, Kuya Rex, ang dapat kong gawin? Sana mapayuan mo ako. Lubos na nagpapasalamat at gumagalang, Miguel. Maraming salamat, Miguel, sa pagpapadala ng iyong sulat, karanasan sa buhay. At sa ating mga solid listeners, kung gusto niyo magpadala ng iyong tugon, mensahe kay Miguel, maaari niyong isulat sa ating comment section para mabasa niya. At kung gusto niyo magpadala ng sulat, liham, kasaysayan sa buhay o pag-ibig, maaari kayo mag-send sa amin sa aming mga Gmail account at official Facebook page na nakapin sa ating comment section. Hanggang sa muli, ako si Kuya Rex at ito ang Pinoy Secret Diaries.
Sabik na namahalikan, mayakap ka't magsayaw sa ulan. Ang mundo'y gagaan, mundo ko'y giginawa. Maligaw man ang landas ay hahanapin ang daan patungo sa'yo, ikaw ang direksyon. Dumilim man ang paligid, ay ikaw pa rin ang ilaw ko. Oh, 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 oh. Bakit tuhaw sa iyong sayaw? Bakit ikaw di bibitaw? Sa iyong sayo, laging ikaw, ako'y giniginaw. Halika rito, dito ka lang sa tabi ko. Mananatiling uhaw, uhaw, uhaw. Hindi na mapakali, puso'y nagmamadali. Lambingin at suyuin ka. Oh, aking giliw, ako'y iyo kahit pa matisod, mapagod at bumigay ang tuhod. Di ako hihinto, ikaw aking wakas. Mawala man ang anino ko, nandito ka o tanglaw ko. Oh, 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 bakit uhaw sa iyong sayaw? Bakit ikaw di bibitaw? Sa iyong sayo, laging ikaw, ako'y giniginaw. Halika rito, dito ka lang sa tabi ko. Mananatiling uhaw, uhaw, uhaw. Nauuhaw, naliligaw, naliligaw, humihiyaw, nalulunod sa kada talutod ng pagkatao mo. Nakakatulalang tula bawat bigkas ng labi mo. Nauuhaw, sumisigaw. Bakit uhaw sa iyong sayaw? Bakit ikaw di bibitaw? Sa iyong sayo, laging ikaw, ako'y giniginaw. Halika rito, dito ka lang sa tabi ko. Mananatiling uhaw, uhaw, uhaw.